Hello guys, nandito tayo ngayon sa center. Ayan. Sobrang liwanag na. Yan yung daanan ng bus at o tram. Ito yung tram papunta ng Hervanta. Bawal daw dito dadaan. Sasakyan. Dumaan siya. Ang dadaan lang dito is taxi, bus, and tram. Sino nagbigay sa'yo ng driving license, ha? Tingnan niyo, yung red ng car. Kasi ano lang ito dito eh, taxi. Taxi, tram, bus. Tapos may sasakyan na isa. Tingnan niyo. Bawal yan dyan, manong. Sino kaya nagbigay sa'yo ng driving license? O yung license mo pina-exchange lang dito sa Finland? Marami talagang ano no, ibang drivers na hindi alam. Or parang ako lang, char. Yung minsan. Pero pag nag-navigator ka naman, eh hindi naman yun ano. Paminsan talaga ano. Minsan na, pag mag-drive ako, natatakot ako baka mali yung daanan ko. Pero siguro alam niya yun, kaya nag-ano lang siya, nag illegally pass or pumasok dito. Kasi dito bus lang talaga at saka tram. Kasi yung sasakyan doon lang banda talaga siya pag ganun. Ito, talaga yung mga pang transpo lang ito dito banda. So sasakay na tayo dito ng tram papunta sa work. So ang oras ngayon is 5 minutes to 12. So ang work natin today ay start ng 12. Oh, ang lamig. Maaraw siya. Warm siya kapag nakasaaraw. Pag dito ka sa shade, chilly. Tapos mahangin. So dito na yung tram na ating sasakyan. Bus. Sakay tayo dito. Sana wala masyadong tao. Marami pa rin tao. Kasi summer na nga. Sakay tayo dito.
Ayan. Yun lang. Sakay tayo ng tram, tram, tram. Dito tayo sa dulo. Sa isang stop lang naman. Yan. Aray. Yan, sakay-sakay tayo. May susi na ako dito eh. Nag-stop lang ako. Yan yung city. Ito yung library nila. Yan. Napaka-unique ng ano no, ng design. Yan. Renovate nila yung building. So, ito yung swimming pool dito. Swimming hall.
Pyynikintori.
So, dito na tayo bababa. Oops. Tayo dito soon. Soon, soon. Meron na. Nagtayo na tayo dito sa may bandang pintuan. Ayan, dito na tayo. Lakad. Punta tayo doon sa may bandang swimming hall. Parang ako lang bumaba. Hindi pala. Ako lang pala yung naunang bumaba. Marami ding tao. Marami din nag-aantak dito. Oops. Bawal tayo mag-cross ng naka-red. Ayan, green na. Green. Mag-cross na tayo. Cross, cross. Punta tayo doon banda. Nakita nyo ba yung church? Orthodox church yun eh. Yun oh, yung may cross. So, church yun. Church yun siya.
So, go na guys. Dito lang tayo. Hindi ko makita kasi yung brightness. So, dito lang tayo. Punta na ako sa aking destinasyon. Paalam. Yun naman yung ibang tram. Opposite direction. Ayan. Babush!